Hello, Aries! Payo ng baraha sa'yo sa pagpasok ng bagong taon 2024. Ano pang kailangan mong marinig na mensahe para maging gabay ngayong New Year 2024, Aries? Will be straightforward ano po sa ating reading ngayon. Hopefully, diretsahan para wala nang paligoy-ligoy pa. Para sa mga Aries ngayong bagong taon, anong maiwan natin para sa kanila? Message. Sa pagpasok na ito ng bagong taon para sa mga Aries, anong maiwan natin para sa kanila? Mensaheng gabay lamang po para sa mga Aries. Okay. The Magician, this one is in reverse, the Eight of Cups reverse, the Three of Wands, the Wheel of Fortune, Five of Wands reverse, Five and Two of Wands reverse, and the Empress. Aries. Okay. So, 2024, this is not the best time. Ito yung unang payong nakikita ko rito. Not the best time para magtago ka. <laughs> Ayan, magtago. Kumbaga, manatili ka sa iyong safe zone or comfort zone. Because 2024, the Wheel of Fortune, the Empress, Three of Wands, napakagandang taong ito para magpakita ka sa mundo. Kumbaga, show up, dress up. Okay, magpakita ka, kahit yung presensya mo lang, yung enerhiya mo sa isang sitwasyon, posisyon, relasyon. Kasi meron at meron ditong may impress sa'yo. Bilang the Empress ay narito. Merong someone na ikaw ay nakikita, napupuna ka. Kahit pa sa mga pagkakataon na parang minsan ang bagal ng proseso. Kumbaga, may ilang delays. Maaaring itong delays na to ay naramdaman mo na somehow nitong mga nakalipas na buwan ng taon 2023 and 2024. Be ready, Aries. Nang, again, magiging open ka or higit na bukas ka sa ilang possibilities, especially pagdating sa pakikipag-socialize. Ayun yung pinaka nakikita ko unang-unang mensahe dito para sa inyo, Aries, na ilabas mo, ipakita mo sa showtime. <laughs> I-showcase mo yung iyong mga kakayanan dahil walang imposible. Ang powerful ng energy na nakikita ko rito. Kung inyo lamang marapatin, I mean, <laughs> kung pahihintulutan nyo ang inyong mga sarili na harapin ang buhay. Kasi minsan, di ba, may tendency na Tayo yung ano eh. Kasi iba-iba rin naman tayo. Hindi ibig sabihin na pare-pareho kayo ng signs ay lahat na pare-pareho rin kayo ng patutunguhan ngayong taon. Dahil ang iba ay may pag-aalinlangan sa kakayanan or yung pakiramdam ng wag na lang, hindi na lang, ayan, meron sumisigaw. Kailangan natin i-pause ang mga bagay-bagay. So, ayan, naghang na po ang Moonchild. Bilang merong mga tao sa paligid natin, ano. Okay, Aries, hindi ito yung pagkakataon para pagdudahan mo yung iyong kakayanan. Ngayong taon, best year to show up. Dress up, sabi ko nga. May quotes yun eh. <laughs> Parang quotes yung na-mention ni Moonchild na yun. Hindi. Showcase mo yung ikaw, kahit nga yung presensya mo lang. Because malaki yung possibility. Wheel of Fortune, the Empress, Three of Wands. Great sign na you will meet the right people at the right time. Actually, maaring, ano pa nga ito eh, successful people. I mean, yung mga taong kalidad. Wow, kalidad. Hindi. Maaring pwedeng maging ano to, daan. Patungo palalo sa iyong pag-angat, sa iyong tagumpay. Ano, so, tuloy lang. Kahit pa sa mga pagkakataon na parang ang bagal, sabi ko nga, ng proseso or hindi mo makita agad yung gusto mo. Pagkatiwalaan mo lang, hindi lang ang iyong sarili, okay, kundi itong proseso na pwede mong pagdaanan ngayong taon. Other messages, ito pangalawa. Yun yung una kong payo na nakita para sa inyo. Aries, the Five of Wands. Okay, Two of Wands. Ito, pwedeng mag-apply na sa ilan sa inyo. Pwede nang mag-reflect ito na meron kayong isang tao na makatensyon or ilang tao ito sa trabaho or kaibigan. Kung saan ay pakiramdam mo parang may pagka-possessive or demanding ang datingan na mapag-iisip ka sa totoong katayuan nito or karakter nito. Alam mo yon, yung behavior niya towards you. Ngayong taon, at one point this year, pwedeng makita mo yon or maramdaman mo yon. At hindi ka dito matutuwa, syempre pa. Ano, pero you have to decide, of course, kung ito ba ay paglalaanan mo ng enerhiya or sapat ba ito para paglaanan mo pa ng enerhiya or palipasin na lang or i-let go na lang, i-release itong ilang negative na to na alam mo hindi makakatulong para sa'yo. Baka ito pa yung maging hindrance, ano, para hindi ka makatungo or makatuloy Sa success or sa ilang successful people na aking na-mention. Ayan, maingay na naman po tayo bilang daytime. Nagbabasa ang Moonchild, pasensya na po. Final messages para sa mga Aries, nakakita tayo dito ng travel. Long distance travel especially. Although merong kaakibat ito na kabagalan or delays na pwede kayong maramdaman, pero patungo kayo dun. Okay? Or kung andito kayo sa isang relasyon na long distance LDR, merong pag-highlight dito, pagbibigay diin, meron at merong susubok na bumalik. Okay? Maaring merong magbalik. Biglang ganun, ano, sa inyong buhay. Parang, ano to? Susubukan ka ulit sa UN or kausapin kahit over the net lang ito. Agenda ito or senaryo na may kaugnayan sa ibang bansa or ibang lugar. Other messages, may pag-enjoy lang. Maybe isang mensahe ito. Lalo pa kung mag-apply yung stress or tension sa kaibigan or katrabaho, mag-enjoy. Okay, huwag kalimutan na ano na lang. Ano lang din, kumbaga, let it be, just go with the flow. Wheel of Fortune, dito pa lang, sapat na eh. Ano to? Indikasyon na merong money. Kumbaga, may papasok at merong papasok. Maganda yung flow ng trabaho at money. So, may positive possibilities and good news na parating sa inyo ngayong taon sa part na yan. So, i-claim na po natin yan para sa inyo ngayong 2024. Yan yung payo or mensahe na mahalagang marinig. Ayan. Sabi ko na sumasang-ayon po ang mga bata. Bago ko makalimutan, the Empress card ay narito. Kaya ko na-mention yung enjoyment. Mag-enjoy kayo na parang isang bata. But at the same time, the Empress, this is not, ano guys, ano, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Simpleng tarot card reader lamang po tayo. <laughs> Pero bago tayo magpaalam, the Empress kasi signifies pregnancy. So, merong pwedeng magbuntis. Okay? <laughs> Para sa ilan sa inyo. Or kung meron na kayong kids, higit kayong mapapalapit sa kanila ngayong taon. Or sila yung bibigyan nyo sila ng extra focus and attention ngayong 2024 para sa inyo, Aries.